Minasan, konnichiwa, o genki desu ka? For today's video, ito na nga po yung part 4 ng gala namin sa city kasama yung kaibigan namin na nagbakasyon dito sa Japan. At syempre, around 11:30 is nagutom na po yung mga bituka namin. Kaya ayan, napa-early lunch po kami. At the same time, hindi naman po kami masyado kumain ng medyo marami, char lang. So ayan, after po namin nag-lunch is lumabas na po kami at ito nga po, napakaganda talaga, mga ka-GRM. Sa harapan lang po ng pinagkainan namin itong napaka-famous na Kabukicho Tower na kung saan pagtitigan mo sa itaas, naku po, you're really amazed the beauty of tower. Kasi nga po, parang pag tumingin ka sa itaas is mura siyag nagalihok-lihok ang building kay tungod sa clouds. Napakaganda talaga. You really amazed. Sana one day makapunta po kayo at mabisit or makita nyo mismo yung kagandahan ng tower na yon. At the same time, ito na nga po, back to video na po tayo kasi si Mr. feel na feel niya talaga yung pagiging tour guide niya. O, di ba, tingnan niyo, may pa-explain explain pa na siya kung ano daw ni siya, ano na siya. So itong lugar na ito is isa sa famous at alam niyo ba, first time ko din na nakapunta dito. Kaya ayan, syempre, parang feel ko na din na tinutour niya din ako, chares. So yung lugar na ito is old Japanese town. I mean old Japanese style na mga restaurant at yung name niya is Omoide Yokocho. So ayan, medyo mahirap siya pero laban pa rin tayo kasi nga po medyo mahirap talaga yung Nihongo. Oh my God! Then after that is na dumaan po kami sa Uniqlo kasi nga po may bibilhin po sila ni Lani. At the same time, hindi naman po kami masyado nagtagal sa isang city kasi nga po yung time namin is parang ano, hindi naman siya limit kasi nga po ano lang, basta yun na yun, marami pa kasi kaming puntahan and syempre hindi natin alam sa mga susunod na city kung magtatagal ba doon or something. Then dito na nga po kami sa ano, sa Harajuku na kung saan syempre famous po tong mirror escalator na kung saan syempre kapila na pud ko nagbalik-balik dire pero mura pud ko na first time gihapon, guys. And syempre gina tour-tour lang namo sila para naman someday pag or one day makabalik sila, at least nabalaan na nila kung unsa ang mga famous diri sa Japan. So ay ana lang siya, nagsaka ra mi kadali, di nagbalik na pud mi kadali. So ana lang amo ang trip <laughs> diri sa Japan and hindi ko balaan kung na-enjoy ba ni sila sa amo ang tour and syempre murag ako jud ang na-enjoy sa moment na ingani nga laag, guys. But sad to say, yung tuhod ko is sumuko siya sa sobrang, alam niyo na dito sa Japan, a lot of kaidan or hagdan, yung tuhod ko is naga-atake siya, hindi ko balaan, basta. Then after that is pumunta na po kami sa bus stop na kung saan nag-aantay po kami ng bus papuntang Shibuya. Actually, 5 minutes walking, ano, 5 minutes lang po yung travel by bus. And syempre kung baktason namo, medyo ano siya, Pila pa ka minuto bago mi makaabot dito sa Shibuya City na kung saan syempre daghan po dito famous na adtuan. Then after that, syempre wala pa kami kasakay sa bus, and yung bago na building na yan is hindi ko pa na-research. Sabi ni Mr. bago po daw siya na building and maybe next time puntahan po natin yan. Then after 5 minutes na nagsakay kami og bus, wala na nako na video kay tungod hapit na ko malubat. And dito na po kami sa isa sa famous na Hachiko statue na kung saan ang daming pila, ang taas ng pila. I mean, hindi mo na alam kung pipila ka pa ba or mag-iisip ka talaga kung pipila ka pa ba or gusto mo talaga kumuha ng picture na solo siya or something. Pero okay lang naman po kasi nga po makaka-take naman picture na malayo. So, after namin kay Hachiko, syempre hindi po mawawala yung cross intersection na kung saan famous all over the world. And I guess hindi na po ako magtatagal kasi nga po abangan po ninyo yung part 5 ng gala namin sa city. So I guess that's all for today's video. どうもありがとうございました。皆さんよろしくお願いします。じゃあね。